Ang akala ko ay kami nasa la lamay. But ito ay ginawang birthday yan ni Kulot. <laughs> Ako yung natatawa lang at kami nasa lamay. Ginawang birthday yan ni Kulot. Ba't gayon? Pasensya na ho talaga kami ho'y nakikiramay sadya. Nakikiramay kami.
Eh, tubig, tubig.
Ayun, Kulot. Tubig. Kailangan natin ng tubig. Kulot. Oxygen, oxygen. Oxygen. <laughs> Ta oh, iinumin mo o mauutas ka?
Kasi,
Iinumin. Malinis yan, oh.
okay na, okay na.
Lili, abang uso ni Kulot.
Oh, okay. Okay yan. Mga lalaki lang yung uminom dito. Patay si Nabuhay si Mundi. Ang buong akala ko si sa Pangasinan, ba't nasa Tanay?
Ang muling pagkabuhay.
Painumin mo na.
The Last Supper, inom. Inumin mo na, malinis yan.
Hindi, malinis yan, malinis, malinis yan.
The Last Supper.
Ay, grabe yung sabi ko.
Si yan naman, akala ko talaga yung nasa lamay, ginawang birthday yan. Ba't gagayon? Guys, si Kulot, oh. Tingnan nyo.
Kaya minukba?
Mukbang sa lamay. Mukbang sa lamay. Iyak eh, luha eh si Elizabeth Ramsey. <laughs> Luha si Elizabeth Ramsey. <laughs> Luha malala. <laughs>
Wala ko.
Ah, kape.
Yan po, server po si, si Ganang Kape.
Yan ang...
Ano ga? Ayaw yung kape?
Ayoko nga ng kape. Alam mo may acidic ako.
Ayaw nga. Itatapon ko to.
Aba, hindi magwala ka man dyan sa gitna ng lamay.
Hindi, tatapon ko to.
Aba, magwala ka man.
Bay, huwag naman dyan. Baka kami mabanlian.
Sa laki mong iyan, parang nagwawalang Buda.
Tatapon ko to. Ayaw niyo pa eh.
Ano yun?
Baka naman matapunan si Nini.
Ano yung kulit? Wala na?
Shoutout po kay Bernie Rosales. Ay, ang pinakasikat sa pelikula.
Ano yun? Bigla na wala.
Sa pelikula. Ayan po si Kuya Raymart Kapasya, guys.
Wala tayo ha.
I-follow nyo siya. Pinsang buo namin.
Tatapon ko yan pag di mo kinuha.
Parang bigla na wala yung kinakain ni Kulot. Asa na?
Aba, kanina isang balawbaw, bit parang isang iglap.
Wala, ubos na.
Magaling ma-birthday yan ng batang ito. Nasa birthday yan ka o lamay? Ano, nasa...
Masalamay.
Oh, bit ang dami mong kumain.
Konti lang yun.
Sabi ng followers doon, tatlong subo lang daw kakainin mo. Sabi, eh, balawbaw ka daw kumain. At, eh, sa iyo!
Konti lang yun, ha?
Elizabeth Ramsey ka.
Konti nga lang yun. Hindi nga sanay ang followers. Hindi nga sanay ang
Konti lang
Ah,
followers.
yun.
konti.
Konti lang.
Kasi nyo dito sa Tanay, ang baba ng ulap.
Balaw
Baba ng ulap, oh. Kasi mataas na.
May nag-uuling lang.
Ah, may nag-uuling eh. Ariel, kasamahan ng uling eh.
Ay, grabe.
Kasamahan na. <laughs> Ah, nagpapaputi.
Nagpapaputi na ako.
Anong gamit mo?
Oo. Sulfur at saka koji.
Wow. Ay, nasaan yung epekto?
Wala pa, days pa lang.
Ano mo, ano masasabi mo sa mga riders na maiingay yung tambutso?
Kaya, ayaw na lang buhatin ang motor eh.
<laughs> Binuhat pa ahon.
Ay, ay, mabuhatin yung motor eh.
<laughs> Binuhat pa ahon.
Abay nga alam na natutulog ako kanina. Bay, di pa may pagbumba.
At saka,
Oh, yan. Nasa energy na yan.
Alam nang napakabargas.
at saka may lamay, di ba?
Di pa may pagbumba-bumba.
Nasa energy na yan.
Nasa energy na si Elizabeth Ramsey.
Oh. Diba? Energy na yan.
Kaya sabi ko sa inyo eh, energy, Energy drink.
Grabe.
Nakuha ko ng pagkain doon, bay inaalok ako ng juice.
Ah.
Pagkaamoy ko, amoy alak. Diyos ko po, ayoko na.
Ah. <laughs> Ayaw mo na.
Dalang-dala na ga, dalang-dala.
Dala ka na?
Kaya ang hudas na yan.
Sino? Sino muna may kagagawa ng pagbili ng alak? Sino?
Ito.
<laughs> Ito daw.
Ba't naman ako? Grabe ka naman.
Ito daw yung bumili ng alak yan.
Hindi ako yun.
Siya ang bumili, alam mo sinong naglasing sa akin siya.
Siya. <laughs>
Sobrang taas tumagay ang kanya tiki-tiki.
Tiki-tiki. Ano kasi kaya pala siya tanggero?
Ay, daya pala, no?
Kaya pala.
Oo.
Tiki-tiki gang kanya.
Tiki.
Bay, oo, kaya sabi, ayan, iyelo lang yung pag-iinom ko eh, nakalimang lagok ako.
<laughs> sa, sa taas.
Mataas nga talaga. Limang lagok eh.
Kaya, kaya siguro gusto niya lagi akong nalalasing eh, para may mag...
<laughs> Wala ka sa wish, ano?
Oo, para lahat ng...
Ay, ano mo munang masasabi mo kay Tita Annabel at ikay antok na antok?
Uh, Tita Annabel, kailan ka tayo matutulog? Ako yung antok! Antok na sa buhay ko. Kanina, kanina pa kita iniintay.
Ay,
Tita Annabel, kailan ka tayo uuwi? Ako yung antok na antok na sa buhay ko.
alam mo kung bahay ni Tita Annabel kung nasaan? Sa bundok.
Nasa bundok.
Sa bundok pa, dyan na lang tayo matulog.
Sa kalsada. <laughs>
Sa jeep na lang ako tutulog.
Oh, katabi mo ang driver.
Sa jeep na lang kayo.
Magjibungan kayo ng driver.
Ano na? <laughs> Hindi. Ano masasabi mo, Kulot? Kasi ang hinahanap mo ay magpapajebong kasala sa magbiberial. Ano datan mo sa lamay ay mag, magbabaklay. Baklay.
Ano, ang nadatnan ko sa magbabaklay, puro mga kabayo.
Kabayong bundat.
Bakit nga ang dami niyang palasalay?
<laughs>
Talaga bang hindi na ako makita? Ako'y sulong-sulo na, tatlong ilaw ang nakaharap sa akin. Isa, dalawa, tatlo.
Ay, iba talaga ang ano si nagagawa ng Elizabeth Ramsey. Di mo naman yung ngipin mo, hiwalay.
Tingnan mo kami, ano?
Tinga.
Tinga. Sa lalaki ng siwang na yan, magkakatinga ka pa?
Ano ang nararamdaman ko?
Ako tuwa sa iyo.
Ngiti, ngiti, gumiti nga.
<laughs> Ngiti nga. Yeah, yeah, meron nga.
Ay, ang cute. Meron, meron.
Sabi ko sa'yo meron.
Meron nga, kita. Kita ng netizens, nakakahiya.
<laughs> Pinangiti mo kasi ako eh.
<laughs>
Ganyan ka na lang magsalita, be.
Ayaw na tuloy yung ngiti. Isang ngiti nga daw.
Ayaw na niyang ngumiti.
Ako yung nasusilo na sa ilaw niyo.
Huwag ko, bebe.
Pustiso ka ba? Ikaw, Sandar, nalasing ka?
Medyo. Pikit lang.
Ito, na ito, paano malalasing yung itanggera pag siya ang tatagay itiki-tiki? Pag kami, mahina ang mukha mo, masuntok ko ang
Mahina lang si Kulot Sadya.
Ay, nasa amin puro yellow, puro naman nalak.
mukha mo. Ano?
Be, may, may tulog. May tulog. Tulog.
Hinaan mo konti, hinaan mo konti.
So, so,
Hinaan mo konti, mag-sorry ka.
Paano, paano?
Doon kasi tayo.
<laughs> Si Kuya Raymart, bumidyo na ng bumidyo ang anak, eh, tolero na.
Ay, oo nga.
<laughs> Tolero na sa antok, eh, bumidyo na ng bumidyo.
Hindi ko rin napansin. <laughs>
<laughs> Nakatambay.
Pati si Nene, tulog na, antok na din.